Hi guys! So, kakatapos lang namin sa trabaho. Pauwi na kami ngayon papuntang Bulacan. Nung nakaraang linggo, hindi kami nakauwi dahil taba ng pisngi ko, may candy ako. Dahil ano, may bagyo. <clears throat> So, ngayon lang ulit kami makakauwi ng Bulacan. Miss na miss na namin si Panda. Binili ni Jeff si Panda ng treats. So, mamaya papakainin namin siya pagdating sa bahay. Ayan, busy si Jeff ngayon. Nagda-drive siya ngayon. Dito kami banda sa may Piland. Dito kami dadaan sa may Mindanao Avenue, papuntang Valenzuela. So guys, nag-stop over nga pala kami kasi dumaan kami dito sa, di ko na na-videohan eh, dito sa Ongpin. Ayan, madadaanan natin. Ayan, dyan, nag-stop over kami dyan. Kasi bumili kami ng siopaw na sikat na sikat sa sa may, saan ba yun? Divisoria nung nagpunta kami, dun nga sa Ongpin. Hindi namin akalain na yung siopaw pala na yun ay napakasarap at sikat, kilala pa. Kala namin tamang merienda lang kami. Yung pala, ano siya, kinikilala talaga siya doon, dinadayo doon sa Ongpin, na isa sa pinakamasarap na siopaw. Ano siya, steam siopaw siya, pa, plus inano pa siya, pre-night pa siya. Kaya lasang-lasa mo talaga yung linamnam ng siopaw. Ngayon, pauwi tayo ng Bulacan. Papasalubungan natin si Mama ng siopaw na yon. Kasi nung panahong nag-aano kami, nag-aasikaso kami ng kasal, kasama ko si Mama na nag-canvas doon sa Divisoria. So, mamaya na lang guys, nandito na tayo sa may Mindanao Ave. See you later! Busy ang kalsada ngayon, uwian. Kahit malayo yung Bulacan, uh, tinatyaga namin ni Jeff umuwi kasi iba talaga yung pakiramdam na umuuwi ka sa sarili mong bahay, na matatawag mo talagang sayo. Kaya doon namin nararamdaman na para kaming napahinga talaga sa buong linggong pagtatrabaho namin. So, ito yung mga delikadong part kapag ka nasa gilid ka ng truck. So, iniiwasan siya ni Jeff. Sa harapan naman natin ay ambulansyang nagmamadali. So, sobrang traffic, pati siya nakahinto na din. So, nandito tayo ngayon sa bandang Valenzuela. Ayan, katabi lang natin ang N L E X. Ayan, nasa kabilang kalsada. Tayo, dito tayo dumaan sa may service road. Ayan.
Pang dito lang tayo sa service road. Ayan, para hindi rin masyadong mabilis yung mga sasakyan. Kaya safe naman siya. Tsaka maayos naman yung kalsada. Ganito kami lagi ni Jeff tuwing uuwi kami ng Bulacan. Kung minsan pa nga kapag naka, nataon holiday kinabukasan, nako, inaabot kami ng apat na oras sa biyahe. Pero ngayon, as of now, anong oras pa lang? Tingnan ko nga. seven thirty-one. Bali, umalis kami doon sa amin ng, sa Q C ng six thirty. Simula kami bumiyahe ng six thirty. So, meron na kaming isang oras na bumabiyahe. Medyo na-traffic din kasi kami sa may Mindanao. Well, sanay na kami doon kasi may mga pagkakataon na mas traffic pa. Diba? Tapos, ayun, habang nasa biyahe kami ni Jeff, nagkukwentuhan lang kami. Kung minsan naman, kapag kapagod na talaga, yung halos kakasimula lang ng biyahe, hindi na kami nag-uusap kapag ka talagang pagod. Talagang isip namin na yung ano na lang, makauwi. So, enjoy muna tayo dito sa dinadaanan natin habang medyo maluwag pa. Update ulit ako mamaya kapag nasa may bandang Meycauayan, Bulacan na tayo. Mag-stop over tayo doon. Tapos, kung gutom na si Jeff, maghahanap din tayo na makakainan. Na makakainan. <laughs> Parang nagre-recitation na paulit-ulit eh. No? Uy, tumawa ka naman. <laughs> Eh, ewan ko sa'yo. Overtake si Jeff sa mga kotse, napakayabang po. Yun, oh. Overtake yan. So later ulit guys, iyakap muna ako sa asawa ko. <laughs> So yun guys, nahirapan kami mag-stop over kasi uh, traffic dito pero umaambon. Kailangan namin magsuot ng kapote. Tinitiis lang namin kasi sayang ng oras na nakakatakbo pa kami. Ayan, nagka-counterflow na po si Jeff. <laughs> Ayan, sana hindi pa lumakas yung ulan. Kasi alanganin para huminto. Ano, basa na yung helmet ko. Sana wag umulan. Di bale, pauwi naman na tayo. Mahirap kapag yung papasok pa lang eh. Kaya sa madaling araw, papasmahin ka talaga.
So later ulit guys, baka mabasa yung cellphone natin. Dito na tayo banda sa Meycauayan exit. Uh, tapos, ay, napaka-traffic. Oo. Ayan. Napakaraming sasakyan, nag-uuwian po ang mga tao ngayon.
Ay nako, napakatindi ng traffic. Bakit nga ba kami umuuwing mag-asawa? Siguro ito yung time para bigyan namin ng panahon yung sarili namin. Kasi dito kami nakakaramdam ng pahinga. Ito yung feeling namin sa buong linggong pagtatrabaho. Dito kami nagiging masaya tuwing uuwi kami. Napapawi lahat ng pagod namin.
Ha?
Tapos uuwi kami sa Bulacan, sasalubungin kami ng alaga naming pusa. Ay, di ba napakasarap sa pakiramdam? Kaya kahit mahaba ang traffic, kahit abutin kami ng ulan, baha, init sa daan, ay titiisin namin yun. Kaya intindihin nyo na lang kami guys, na kahit mahirap kami sa biyahe, tinitiis namin yun kasi dito kami nagiging masayang mag-asawa. Diba? Na-experience nyo na rin ba yung ganito? Diba napakasarap sa pakiramdam mag-road trip? Parang nararamdaman mo talaga yung totoong freedom. Kaya lang, mag-iingat sa daan kasi nasa daan din ang delikado. Maraming aksidente, hindi natin inaasahan.
Parang malakas na ulit.
Kaya sa lahat ng mga nagmumotorsiklo dyan, mag-ingat po kayong lahat at huwag kalimutan magbaon ng kapote at i-check ang mga gulong kung may hangin ba para hindi kayo maplatan sa daan. Tulad nito, dito banda, umaambo na dito, tapos napakahaba pa ng traffic, tapos nag-uunahan pa yung mga motor at yung ibang sasakyan, kaya doble ingat tayo sa mga kalsadang dinadaanan natin. Minsan may bigla tayong makakasalubong. Dito naman banda ay naka-encounter kami ng baha, siguro ilang beses yan na meron kaming nadaan ng baha.
Baka siguro naman nandito lang, no? Ito yung ginagawa M R T doon sa taas, oh.
Buti na nga lang medyo mababa yung baha eh. Kasi kung hindi, kawawa naman yung grabis namin.
Pag nagawa na yan, mas madali na kaming bumiyahe. Pwede na kami mag-commute.
Wala pa kaming pang-maintenance. Kaya sana, sa mga susunod pa naming dadaanan ay humupa na yung baha.
Oo, yan yung diretso sa tren eh.
Kasi mahirap masiraan ng motor, lalo kapag tumirik to. Naku po, gabi pa naman. Ayan, dito pa, meron pang baha dito.
Dito ka sa gitna lang, huwag kang gumilid dyan. Mas baha dyan.
Pero ang maganda dito, pagdating ng panahon, dito sa may gilid ko, sa may bandang kanan, may ginagawa ditong ano, ah, daanan ng tren na konektado papunta sa S M North, na konektado din papunta na sa Central. Kaya mas mapapadali na ang biyahe namin kung sakaling hindi kami makakauwi nakamotor, pwede kaming sumakay ng tren.
Ano, katunayan mo, unahan mo. Sino ka eh? Overtake ka pa eh.
O ayan, di ba? Iiwan na lang namin si Gravis para hindi siya laging nagagamit at masuong sa baha. Makakauwi pa rin kami. Nakakatakot din yung mga bus na dumadaan dito. Nag-stop over muna kami.
Yun, hi guys. Ito nga pala kami <laughs> sa ano, sa McDo.
Nahiya sa may kama.
Stop over muna kami dito sa ano, Marilao, Bulacan. Lakas po ng ulan kanina. Yan yung asawa ko. Hi, hi ka. <laughs> Hihintay kami ng biyaya ng McDo.
Pogi ah.
Gulo-gulo nga yung buhok ko. Ayan, no. Tingnan mo yung helmet namin, no? Parang inulan ng malakas.
Hina ng boses natin ah.
<laughs> Nahihiya pa.
<laughs> Hindi naman ganyan boses mo ah.
<laughs>
Ah.
Sige, tuloy mo na.
Hindi naman ganyan boses niya pero ano, ngayon ang hina. Pero pag kami dalawa lang magkausap, napakayabang.
<laughs>
<laughs> Pero pag katapat na yung camera, nahihiya-hiya pa siya. Oh.
Ayan, guys.
No. <laughs> Puro guys yarn.
So guys, yung number namin, two hundred eighty-six. Binobola pa lang. Wala pa, <laughs> wala, wala pang pala, wala pang paldo. Wala pang paldo dito.
<laughs>
two eighty-six. Binobola pa lang.
Alam na alam ah. Dalawa yan.
Ha?
Dalawa yan.
Wala pa isa.
Kulang pa ng isa kamong Coke float. <laughs>
Magkano extra rice? twenty?
thirty-five lang naman.
Napakamahal pala. Huwag na pala.
Ayan.
Sarap gravy nito.
Mm.
Mm.
Ketchup lang.
Mm-hmm. Ah. Mm.
Ang the best part ng McDo chicken.
Kaya kahit naman talaga.
Para mabusog kayo.
Mm. Ganito pagkain ng french fries. Kunin mo yung tatlo. Ayan. Apat. Ayan, bilangin mo apat. Ayan, hawakan mo rito. Kunin mo. Ito.
Ang lakas manginggit.
Mm.
Pag in, tingin ko pag inedit ko yan, matatakam ako.
Mm. Mm.
Oh.
Ito na lang.
Finish na. Last subo. Ano? <laughs> May ihit pa. <laughs>
Ah, subo.
Oh.
Mm.
Feeling ko matatakam ako pag inedit ko to. Kasi bibili mo ulit ako ng McDo. Love.
Ganito, ganito pagkain ng Coke float.
Love. Love.
Huwag niyo lulusawin para ma-feel mo yung yung cream, yung ano niya, ito.
May anong lulusawin? Love.
Mm.
May tatanong sa'yo. Anong gusto mo, yung McDo o Jollibee?
Depende. Para naman, pareho naman kasi masarap yun eh.
Hindi, sa chicken. Masarap sila pareho, pero may pagkakaiba pa rin sa lasa.
Bread.
Mm-hmm. Ano mas gusto mo?
Jollibee.
Ako din. Jollibee din ako. Sa burger, Jollibee, McDo.
Yung McDo, hindi ko pa na nakikita.
Tikman mo na yan. Nakalimutan mo na lang <laughs> siguro.
Pero pinakamasarap, Burger King.
Ayun.
Kung mag-ano, burger, Burger King ako.
Eh, yung Burger King. Kinain mo ketchup?
Ito na, saka mo hahaluin ngayon. Uh, kasi tunaw na eh, yung I C. Sarap.
Exercise pag-uwi ah. Dapat mamaya pag-uwi natin mag-exercise tayo kasi kumain tayo ng kanin, french fries, <laughs> lahat ng bawal. Tsaka soft drinks na may ice cream. Minsan lang naman. As in, minsan lang.
Mm.
Siguro may tatlong buwan na yung huli natin, no?
Oo.
Na nag-McDo. Kasi laging Jollibee. <laughs> Ganun din. <laughs> Di, joke lang. Nag-iingat na kami sa health namin. Lagi lang kaming naggugulay. Nagju-juice. Ngayon, in-enjoy lang namin kasi naabutan kami na ulan sa labas. Tapos, dahil nagbibideo tayo, nag-McDo na tayo. Namiss ko yung asim ng ketchup. Busog na asawa ko, nag-games na siya ulit. Ayun, no? Oh. Huli ka. Guys, nandito kami ngayon sa seven eleven. Nalobat takot sa McDo, kaya nag-charge muna kami sa motor habang nasa biyahe. Ngayon, kanina umaambon-ambon. Pero ngayon parang hindi naman na, kaya maghuhubad na kami ng aming kapote. Ayan.
Yun, nakapagubad na ng kapote na itupi ko na. So, isa pa lang yan sa, isa talaga yan sa mga struggle namin dito sa pagbabiyahe namin tuwing uuwi kami ng Bulacan. Lagi yan kapag ka, lalo kapag ngayong tag-ulan, pawis-pawis na ako, di ko na maintindihan kung malamig ba o mainit. Ganyan kami lagi, aabutan ng ulan sa kalagitnaan ng daan. Tapos stop over na naman kami. Ngayon stop over na naman kasi mainit naman dahil nakakapote nga kami. Tapos kapag ka mainit naman kami bumiyahe, mas nakakatakot kasi baka na lang bigla kaming ma-stroke, di ba? Stop over muna kami para makapag-inat-inat. Mas dami naming bit-bit. Hmm. Ganyan talaga ang buhay. Pero kahit nahihirapan kaming mag-commute, ay mag, mag ano, magmotor, mas mahirap naman kasi mag-commute. Tsaka mas mahal. Eh dito, ano kami, dito pa lang kami sa Bulacan, ano, one hundred pesos ang pamasahe. Pero kapag ka nag, nagmotor kami, dalawa na kami, one hundred pesos lang din yung gas, may natitira pa. Bali, yun na yung, yung natitira na yun, yun na yung pinanggagala namin sa Bulacan. So, yun guys, paalis na rin kami, nag-update lang po ako. Uh, kita-kits mamaya na siguro sa bahay pagkadating na namin. Ayan ang kapilya, kung saan kami kinasal ni Jeff. Ayan. Ah, napakaganda pa rin talaga. Ayan, nandito na tayo sa San Jose, kung saan ang barangay namin. Daanan natin barangay natin, love. Huwag ka dyan. Pangit yung love dyan eh. Ito yung barangay namin, oh. Yan ang barangay hall namin. Yan. <laughs> Nakikitingin ka rin lang. <laughs> Sabi ko, ayan, barangay namin. Tumingin din siya. Ayun tuloy. Saan ka na napunta? Ito yung palatandaan na papasok na tayo sa amin. Dito kami sa kabilang side dito. Dito kami nagdaos ng reception dati. Yan, dyan. Yan. Nakarating dyan si Ninang Sabel at ang mga iba pa nating bisita. Tapos bago ka makarating dyan, ito muna yung dadaanan mo bago makapasok sa amin. Tapos kakanan na tayo. Yun, ito na yung daan papasok sa amin. Wow, ang bango. Kahit malapit lang kami dyan, hindi pa namin natatry kumain dyan.
Ano yung papasok sa amin? Hindi mo mahahalatang ang lugar namin ay papunta sa may, anong tawag sa ano ni Tatay Shalab? Parang bakod, ganun. Papunta sa Palayan. Taniman.
Bakit yun? Bakit?
Bakod. Yun. Yan na. Masikip na yung daan. <laughs> Kanina di mo mapapansin na ganito yung papasukan natin. Pero tahimik dito. Ako na nga lang ang maingay.
Hindi lang ang magulo rito.
Oo. Tayo lang magulo dito. Mga kapitbahay natin tahimik. Yan. Tapos kakaliwa tayo. Dito na ang Santiago Compound. Yun. <laughs> Ayan. Yan ang papunta sa amin. Yan nga pala ang tindahan ni Mama. Ayan yung kotse ni Pa. Ayun yung bahay namin, oh.
Alison.
Oo. Uh, hindi pa tapos. Ayan, bubuksan natin yung gate nating astig. Naku, napakahigpit na naman. Din. Ganyan lang dito sa probinsya. Yan, walang padlock, tali-tali lang. Dahan-dahan la ba? Gasgas ka. Sasarado lang natin ulit. Maya na natin itali. Saan si Pandy?
Ito.
Pandy!
Si Mami, oh. Mami.
Pandy! Lapit, lapit.
Andy. Oh, wow, wow.
Ma! Ma! Naggulo ka dyan?
Mm.
Mukhang ginulo mo yung bahay natin, Panda, ah.
Oh, ginulo ba?
Bakit?
Bakit?
Oh.
Ginulo.
So, yung guys, magtatanggal mo. Love, patanggal na ang helmet, love. Baby. Ay, salamat nakarating din. Time check, nine fifty-two.
Andy.
Maaga-aga pa.
Andy ko.
Maaga pa ng eight minutes sa alas diyes. Alright, puntahan natin si Mama at ibigay natin yung kanyang siopaws. Aming mga alagang pusa. Ayan si Macy. Hi, Macy. Ginagawa mo? Ayan yung kanilang mga kulungan. Knock, knock. Bukas.
Ali kami dyan kasi wa ko sarado ah.
Hello. Nagbablog ako.
Dinadangog namin kamo, sabi ko mahayaan mo sila.
Say hi. O, pasalubong ko. Wala mo kung ano yan.
Hello. Thank you.
Ano yan? Buksan mo na.
Dragon fruit.
Dragon fruit daw.
Ah, Paris.
Ano? Hindi ko pa rin natikman yan eh, hindi. Pero alam ko magugustuhan yan kasi malambot yan eh.
Ah, oo, siopaw.
Sige nga, buksan mo nga.
Siupaw, siupaw.
Siopaw, siopaw.
Mm.
Ano ba?
Alam mo anong siopaw yan?
Oo, si ano ito? Itong luto sa may ano.
Roasted.
Oo.
Hindi yung toasted na matigas ha.
Yung parang gawa sa ano doon, Chinatown.
Yung ga- parang kal... Oo, yung sa ongpin.
O, hindi natin noon.
Oh, yan yun.
Ah, yan. Oo.
Kumain muna kayo.
Ayan oh. Ay wow, ang ganda.
Mukhang masarap, oo.
Saan nyo binili?
Oh, ayan oh. Siya nga.
Ah, oo.
Bestseller daw nila, beef tsaka pork. Alam mo saan ko nabili yan?
Oo.
Sa Mindanao Hub.
Ah, oo. Bago lang din.
Sa may...
Ah, oo. May nakikita ko ron na parang Bicol.
Mainit pa.
Oh.
Bicol.
Mainit pa.
Ayan. Ano yan?
Nakakain lang namin.
Oh, dar maya, maya.
Kulang yung binigay sa amin. Sabi, two hundred ten, anim. Pero apat lang to. Ano ba naman?
fifty lumalabas. Kulang fifty.
Mo, muda.
Oo. Pero sabi, thirty-five. Oh, magkano yon kung two hundred ten binayad ko?
Divide mo. two hundred ten divide by.
Mal ano?
Oh.
Kung minsan kasi pag nakasupot eh, may sauce ba?
Ayan oh. Wala, wala tong sauce eh.
Timpla may sauce na sa laon.
Templado na siya.
Papakitin iuwi na
Chicken ito.
Kung minsan akala ko na wala.
namin.
Ah, tuna, tuna.
Kaya, nung bumaba.
Tuna.
Tuna ang kabisado ni Kauri.
Ano yan, love?
Alam mo naman.
Eto, si, eh, si Juber. Chicken.
Oo.
Ay, matapang na si Juve.
Nagkakapalitan kayo ng ano ah. Ano yan?
Oh.
Pagkain ng pusa.
Hmm.
Uy.
Wow.
Uy, ano na naman mami yung nangyari sa'yo?
Si Juber.
Ay,
Uy, nakalmot ka ni Juber?
Mm-mm.
Kalmot yan? Ulo, grabe ma.
Mm-mm, kamu.
grabe oh.
Magaling-galing na nga ang.
Paano? Bakit?
Kada ano pa ini?
And guys, ayan na si Panda.
Ay, two hundred.
Nakakulong na siya.
Bayaran mo ito pakabayad.
Yung bago niyang
Pwede mong i-verify doon kung ako hindi ako na-approve.
Kaya, magaling mag-approve.
ano, bag na binili namin. Ayan na siya, nakakulong na.
Panda!
Pa.
Wow, parang malaki pa nga sa kanya eh, no?
Oh, ayan po siya.
Tama.
Ay.
Pandi!
Ay. Eh, ano to? Sasama na natin pa uwi?
Oo!
O, sa Lunes.
Oh, wala na di.
Eh, sama tayo.
Biyernes pa, papunta na kami doon sa private.
Biyernes alas tres pa, alis na kami.
Nakahinga siya, oh. Ang daming butas.
Hmm.
Gulat ka, nganat-ngat na nahulog na pala. <laughs> Ay, ay.
Mm-hmm, arte.
Bidyan mo si Juber. Si Juber na masungit.
Juber, ba't, ba't, ba't umiiyak ka? Ha?
Meow.
Sungit ka kasi.
Pero tingnan mo ang taba. Hindi na
Ayaw nga.
Ah.
gumagalaw yan, kaya puro higa, puro tulog.
Panda yan, panda.
Tapat-tapat sila. Panda.
Panda yan, panda.
Onyeng ko ibigi, onyeng ko ibigi, onyeng ko ibigi.
Naamoy niya, oh. Panda yan, panda. Kiss, kiss. Magkikiss sila.
Iiiiii, <laughs> kikis sila.
Hindi na kayo kakain?
<laughs> Merienda na lang, ma. Nabusog po ako sa ano.
Hindi.
Tag-iisa tayo.
Alam mo, ulam, bulang lang, tapos yung okoy na dilis.
Baka may sipon si Juber.
Nabusog daw siya eh.
Ayan na siya, guys. Pandi! Eh.
Panda!
Panda.
Na.